So ni eh, ang ato ang topic for today's video. Oh, si Senator Robin Padilla magpasaka og balaod bag-o na pud karon. And daghang ni alarma, daghang ni pabor, daghang sang dili gusto, di ba? Kay kabalo ko kitang tanan sensitive daan ani nga topic, E eh, gusto ko muhatag lang sa akong side. Okay? Wala ko gabuot og unsay inyong gusto in ani. Gusto lang ko mo istorya ba mapaambit ba unsa akong nakita ba. Basi mo ingon ning uban. Yak, wala pa man kay anak gud, wala ka kasabot paminaw sa. Okay? Ayak ka mag-judge paminaw sa. So kani nga topic, paubsan da ko no ang katong mga edad sa mga bata nga pwede na mapriso. Inda e, ingon nga ang mga bata wala pa na sa saktong di pa na pwede prisohon. Now, istoryahon ka na ko. O yung mga anak, dili na maistorya. Kinahanglan na yung kamugamit o puwersa, kusog, para masiminar sila. Pwede ba? Pinangga na sila sa balao, di ba? Hapakon mo imong anak, pwede na mangkakasuhan, di ba? We are too soft karong adlawa o karong mga panahuna. Super soft na kaita. Nga to the point kay atong anak, dili na nang masaktog seminar. Di ba? sila, pwede naman na istoryahon. Hoy, tugaan nanti ka, laylaig IQ ang mga bata. Tanan, bisagun saon ni pagpadak o gagko na sila gulo, di na minaw. Naadyo mga bata nga salbahis, kinaanglan yun na puso ng tangkugo para magmatngon. Ha? Sakto man, para na ako, nai-side na ako na nga gusto mo side ni Ruben kay, na may mga bata, umingon sila, ang mga bata, dili na kriminal, wala lang na sila kabalo sa ilang gibuhat. Sakto! Pero kanang mga bata, nga ni patay na uglaing tao, buang kriminal na na sila. Huh? Dili ni mo na prisuhon? Ha? Kaya nga naman, i-rehab na lang, istoryahon nga sayo yang gibuhat, ug muusob to patay, naman mabalik ng kinabuhi sa laing tawo mo na yung una, -una. Mas maayo man eh, kaya nga naman, ug mahitabo man ganina, di ba? Nonsense mang gihapon ni nga bill, di ba? Nonsense mang gihapon ni nga act. Nonsense di siya nga balaod ug way makasala nga bata ti ina. Nga maingon ka, yaks bata pa ba, kay kaw, pa kay anak mo nang dili ka karilit. Sa ato pa itolerate nimo ug imong anak makapatay, mahadlok ka mapriso siya. Di ni mo sa taga agsaktong konsekwensya sa iyong mga actions. Unsa mura magag ni sugot nga pwede ra na, na makapatay kay bata pa na. Mao na mga kriminal karon bisag bata pa gusto mang luba kay dili sila mapriso kay pinangga sila sa balaod. Pinanggalin yung human rights, human rights, unya na yung makapatay nga bata, inyurang, masaya, maabswildo ra? Kay lagi bata pa sila buang. Kanang bata nga nakapatay, dili na bata, kriminal na. Buang lang. Masaya, itolerate na ng inana. Dili mo sa ingon nga ng disregard ko sa istorya no. Na may point nga ang bata, wala sila kabalo sa ilang gibuhat. Pero kung to the point nga nakapatay na ng tao, bisag bata pa, bang kinahangla na sila patindugon sila sala. Consequences na Dili na na bata ng inana. Ay, kag, kulang naman ko na seminar o seminar ron bitaw, hapuson. Mapriso sad na. Kay kala lagi, dili pwede kalon ang mga bata. Pwede naman na istoryaon. Uy, ni mga bata nga gagmay IQ, di maistorya, kinahanglan ni mo. Hapuson, para mag-exert kag dominance. Aron mo respeto sila sa katiguangan. Aron mahadlok sila. Karon wala ni mga bata nga mahadlok. Kay eh. pinangga na sila sa balaod. So, mas gusto mo mag-tolerate kriminal, mga buang mo. So, maroon na side. Okay? Wala ko gabuot sa Pilipinas o kung sa inyo mahitabo nga balaod o kung sa inyong gusto. Buhatan ninyo. Maoran ni akong point. maoran ni akong point of view sa mga nahitabo karon ug mao ni akong gusto ipaabot ninyo. Dili man sa ingon nga 100% ni side ko ani ni Ruben Padilla no. Wala ko ni side ana niya. Pero naa siya'y point. Ang bata nga nibuhat og sala, dili na bata kriminal na.